Magandang araw po sa inyo lahat. Andito po tayo ngayon sa Floodway A, Sitio Panghulo, para muli pong dalawin natin ang pamilya Llamas dahil sa po sa kanilang kailingan. Bumati ka muna, Boss Eloy.
Magandang tanghali sa inyong lahat ng mga nanonood.
Ayan. Ayan. Sa mga hindi pa po nakapanood ng aming vlog, please subscribe po sa aming YouTube channel, Munting Hiling by Kap Edward. Please like, share, and subscribe. Ayan. <laughs> Mga kasabong, magandang araw. Papa Tao po! Tao po! May ilaw. Meron. Tao po! Tao po! Ate Wilma! Ate! Ayan. Magandang araw po yan. Kukuha tayong mangga mamaya.
Tayo naman ka.
<laughs> Ate Wilma, magandang araw po sa inyo. Ayan, nandito na po tayo sa bahay ni Ate Wilma para ihandog po ang kanilang munting hiling. Ha? Morning! Si Ate Wilma. Ah, sabihin mo, andito ka mo si Kuya Edward.
Ay, nanonood po ako ng live.
Ha? Nang live?
Ng live ng ano, sa kahapon na live.
Ha? Saan?
Panood ko.
Magandang araw, ate. Kumusta po?
Morning po. Oy, dito ka.
Oh, manay, may manok ka pala. Mailaban. Pwede ba nating ilaban yan?
Upuan pa.
Magandang araw, ate. Pasensya na, ngayon lang ako napasyal. Pasensya ka na, nagising kita.
Okay, ayos lang.
Ha?
Ayos lang.
Eh, ngayon lang kami nagka-oras para, siyempre, hindi na ate.
Upuan.
Kahit kami nakatay, masakit na likod namin eh. Saka uupo. <laughs> Ang mahalaga, kumusta naman ang ating hanap buhay?
Ayos lang, tiyaga-tiyaga lang.
O, kailangan talaga naman, oy. Ito po, muli po tayo nandito sa Pamilya Llamas. Kasama po natin si Ate Wilma at ang kanyang asawa para po ihandog ang kanilang munting hiling sa kanilang anak. Hindi na po natin i-istorbohin yung bata. Ano masasabi mo, ate? Dito ka, ate, sa tabi ko.
<laughs>
Ah, pumapaya tayo, ah. <laughs> Ano masasabi mo, ate, na kahit tayo ay
Ano po?
ah,
Maraming salamat po. Hindi po ako nagsasawa sa pag-subscribe.
hmm.
Lagi po akong nanonood ng video.
Ah, nanonood. Eh, tuloy-tuloy lang po dahil tuloy-tuloy ang aming pagtulong. Ang masasabi mo, kabayan, na muli akong pumasyal sa inyo dahil sa inyong munting kahilingan para
Uh, maraming salamat sa mga tulong na dumating para sa anak ko.
Sana marami pa kayo matulungan na iba. Nakatulong sana ko.
Tuloy-tuloy. Ito na po, Ate Wilma, yung gatas. Ito po yung gatas na sinasabi nyo. Ito po yung gatas na hinihingi ni ate para sa kanyang anak. Di na po natin iistorbohin dahil siya po ay special child. Ito pong bigas. Ito pong bigas na ito ay kaloob ng Pamahalaang Bayan ng Taytay sa pangunguna ng ating butihing Mayor Alan. Pasalamatan natin si Mayor Alan.
Yeah, Alan, thank you.
O, yan.
<laughs> Ay, bigas.
Yan. At ito po yung diaper na sinasabi nyo, medium size. Siguro naman matagal-tagal na to bago maubos. Ano.
Tagal.
Ha?
<laughs> Isang sako.
Ito kabayan.
Marami yan.
<laughs> Matagal-tagal na. Ito po yung diaper na kanyang kailangan sa kanyang anak na special child.
Isang sako.
Nasa loob po, hindi na po natin gigisingin. Tayo naman ay tumutulong, hindi na para ipakita ang lahat ng na, na dapat pang ipakita at hindi naman po talaga kailangan pa. Kaya Ate Wilma, oh, natupad na ang iyong pangarap.
Maraming salamat.
Ah, at syempre, hindi naman kami natatapos na kahit pa paano, may meron tayong pambiling gamot ni baby. Diba? Ano ang ginagawa mo ngayon, Manoy? Anong tinatrabaho mo ngayon? Kay Boss Joel?
Nagda-drive?
Ah, wala ka na kay Boss Joel ngayon?
Nandiyan pa rin.
Kaya lang madalang ang...
Tuloy-tuloy pa rin. Palis pa rin.
Ah, driver ka ni Boss Joel.
Oo.
Ayan. Pasalamatan mo si Boss Joel at eh. Si Boss Joel naman laging...
Nandyan yata eh. Nandyan yata siya sa kabila.
Ah, nandyan ngayon. Ayan. Kaya nakita niyo po, isang pamilya na naman ang ating pinuntahan para ihandog ang kanilang kailingan, diaper, gatas, bigas na kaloob ng bayan ng Taytay sa pangunguna ng ating butihing mayor. Ayan ating pagbigay atin ng bigas, walang halong politika yan ha.
Opo.
Wala tayong ini-endorso <laughs> na politiko. Darating tayo dyan at sasabihin natin kung sino ang ating mayor, vice mayor, o sino man po ang dapat ang tulungan ng inyong abang lingkod na makakatulong sa lahat ng ating mga kababayan, lahat ng nangangailangan, higit sa lahat sa programang Munting Hiling para makapaghandog tayo sa ating mga kababayan. Di ba, Manoy? Di ba? Kumusta naman ang buhay-buhay kahit medyo mahirap?
Kailangan magtiyaga eh.
<laughs> Ano ba ito, baby? Lagi nasa ospital.
Kasi po ano po eh, di ba may, cele- may cerebral palsy siya. Sabi ng doktor, mahina po yung immune system nila. So, pali, bali yung pneumonia na, pabalik-balik na lang po tayo talaga yun.
Ah,
Sabi gano'n.
yan po yung kanyang anak, pabalik-balik. Mahirap pag-aruga ng isang special child. Lalo higit sa lahat, sa, mabuti sa isang mayayamang pamilya, walang problema ang mag-aruga ng may mga special na kalagayan.
Lalabas-labas lang nakaraan linggo.
Two weeks kami doon.
Habang ano sila, nanonood sa akin yung video nyo.
Hmm. Oh, na lagi silang ating nagko-comment ng <laughs> mga kalokohan. <laughs> Yan. Pag gusto niyo ng kalokohan makikita, nasa Facebook account ng Edward Pante. May fake account po nun. Ang real account po nun ay yung ang aking followers ay eleven thousand plus at yun naman fake ay yun yung kokonte. Pero sana naman tigilan nyo na yung fake ano ate kasi yung iba doon nagmi-message sa fake.
Naka-message din po ako doon sa
Ginagaya nila yun.
Oh, kasi wala, oh, walang nagre-reply.
may three K. Wala
Sana naman maawa ka naman kasi yung iba baka mamaya agaw buhay, gustong matulungan, humingi ng tulong, hindi natin magampanan dahil sa iyong ginawa.
Ano nakukuha nila dyan?
Yun na nga kabayan, hindi naman wala silang napupulot po, napupulot. Ang akin lamang, baka gusto nilang sirain ang aking programa, programa, at higit sa lahat, yung mga taong umaasa ng tulong na hindi natin matulungan sa oras ng kanilang higit na pangangailangan dahil sa iyong ginagawa.
Sira yung ano yung
Kaya pakiusap ko sa fake, fake account, sana i-report po natin yung fake account. Yan, fake account na Edward Pante, na sana naman ay tigilan na naman ninyo.
Oo nga po, i-report ko.
At ito po, makadagdag po sa pambili ng gamot.
Ay.
Eh? Pambiling gamot ni baby. Di ba? Ano mabibili natin gamot yan?
Dadag, may bibilin pa po ako ng sixty pieces na phenobarbital at saka yung vitamins niya na Heraclin.
Magkano naman po halaga nun?
Ano, yung Heraclin, twenty pesos yung vitamins. twenty pesos isang peraso, once a day yun.
Oo. Kahit pa paano makakatulong po.
Opo.
Oo. Bilang panghuli man, ano masasabi natin?
Maraming maraming salamat po.
Hindi nyo akalain na kayo pupunta ngayon, ano?
Hindi po. <laughs>
<laughs> Tumatakas lang po ako sa tindahan sa ngayon dahil maraming pumupunta sa tindahan din, tinutulungan. Medyo mahina ang hanap buhay ngayon, kaya ang aking pagtulong ay may limitasyon sa ngayon sapagkat ang ating pondong ginagamit ay galing sa aking sariling hanap buhay. Kaya maraming salamat po sa mga tumatangkilik ng aking hanap buhay, Edward Auto Supply. Kung wala po kayong mga customer na tumatangkilik sa aking hanap buhay, wala po ako at walang programang Munting Hiling.
Dito pwede sa may ano, dito sa may, saan nga yun, yung shop niya, doon sa,
Di ba? Andito lang sa tapat ng sementeryo ng ni Kapitan Russell Valera, yung Taytay Memorial Garden. Ayan, katapat na katapat po noon. Ayan, pagkalagpas po ng G-Liner, sa tapat ng kainan sa Kabukiran, may Edward Auto Supply din doon.
yan. Yan, doon ka bumili.
Ayan, dalawa, dalawa tindahan. Alam ni Boss Joel, napupunta si Boss Joel doon. Pag may kailangan ka, gusto mo langis, pasyal ka doon, Manoy.
Wala lang isang ano.
No, maraming langis doon. Para kahit paano yung kinikita, may tulong natin.
Mga O T P, mga ganyan.
Di ba? Marami tayo noon, ha? Battery. Alam naman ni Boss Joel, napunta na yan doon. Boss Joel, magandang araw sa iyo. Oh, uh, Boss Eliezer, ano masasabi mo? Alam mo rin.
<laughs>
Ha?
Magandang tanghali sa lahat.
Lagi ko pinapanood sa manukan niya eh.
Oh, yeah.
Pag gusto niya ng manok, may manok. Ano pangulam lang ha?
<laughs>
Hindi panglaban.
Yan. Muli po, panghuli ating salita para bago tayo magtapos.
Maraming maraming salamat po sa programa ng Edward Pante, ay Munting Hiling by Edward Pante. Lagi po ako nakasubscribe. Bali, ano na po, bali, dati po nabigyan po ako ng wheelchair, ngayon po. Ito po yung hiniling ko po kay Edward. Maraming salamat.
Ayan. Muli po, maraming maraming salamat sa ngalan po ng inyong banglingkod at programang Munting Hiling kasama si Ate Pamilya Llamas at syempre ang aking sidekick, ayan, si Boss Eliezer, kasama si Boss Jason at syempre si Kagawad Sunny. Muli po, magandang araw po sa ating lahat. Please like, share, and subscribe. Um, salamat!